Kapartner.
Kalahati ay 100.
Ang dami na yun, ay. Ano lang, 1/4 lang na magkano ba?
50.
Sige, bigyan mo lang ako. Makatikim lang kami. Kano ito eh?
150 lang sir, isang kilo. Ito sir, 120 kalahati. 150 isang kilo sa kwan, puro.
Turon, hindi ko kilala. Hindi na matinik to, di ba?
Matinik yan sir.
Matinik. Ba, ay, banak. Ay, hindi banak. Iba pala yun.
Ayan sir, mataan. 120 kalahati.
Ito yung ano, di ba? Ginagawang tinapa.
Yes sir, ginagawa. 150 po isang kilo.
Maligasin.
Parang ganun. Oo. Kuha ba doon? Hindi na.
Ikaw.
Maliit na isda.
Ha?
Sige. Kalahati lang. Ito, meron ka na ito?
Ganun din na.
Ah, kalahati lang, te. I-ano ko lang, papaksiw ko lang. Wak mo. Sabi sugo ma.
120 kalahati din sir. Oh, 100 na lang daw sir doon, kalahati.
<laughs>
Wala na. Nakahabol pa tayo sa pa-discount ni nanay.
Habol pa. Dito na ako. Okay na ako dito.
Ah, ma'am, 75, 25 ang sukli.
Puro na. Kunin mo kay nanay. Ate ka na, thank you.
Bukas siya ngayon. Yung ulit tayong galing dito, sarado.
Gandang buhay, mga kagala. So, tayo po ay nasa bayan ng San Narciso, Zambales. Shoutout po sa inyo mga taga San Narciso. Marami pong salamat ulit sa pagtanggap sa amin dito. Tara, kagala, ano tayo ulit? Palengke tayo.
Parang ang sarap ng kanto fried chicken.
Kanto chicken, kanto fried chicken. Sarap daw.
Parang sarap ang bako. Ayun.
Mamaya, pagka ano natin.
<laughs> Gumagano na naman yung nguso ko.
Ayun o, wana ko nga. Ayan. At,
Ayun na may suka.
ayun. Kanto fried chicken daw. Pero mamaya na tayo dyan. Lakad muna tayo sa palengke nila. Ang agenda natin ngayon ay ikot lang. At kung may gulay, kamatis na ma'am. Kamatis. Ang problema mo, yung siling haba doon sa bahay, isa na lang yung bunga.
Oo.
Konti na rin pala yun, no?
Oo.
Ubos na rin.
Hindi, wag ka na muna magsilihaba.
Hmm?
Huwag ka muna magsilihaba sa mga niluluto mo.
Hmm. May kulot naman eh.
Yeah. Araw ng palengke yata ngayon ah. Nasa rito. Baka mayroon na ng, medyo mainit lang talaga ngayon. Grabe. Grabe, grabe.
Maalinsangan.
Malinsangan. Araw ng palengke ngayon. Kaya po makapalengke.
Uy, may namimigay ng
Ay, si Vice Mayor, hindi naman ako taga, hindi ako taga rito.
sticker.
Tignan natin.
Mayor. Bye.
Dito tayo. Mga palengke. Dito tayo. Araw dito tayo, ma'am. Ito marami dito. Ito masarap lagay ito sa ano.
Ibe.
20. Ito maraming gulay dito. Sa Gulay Baguio. Dito.
Ay, oh, mabolo. Ngayon lang ulit ako nakakita niyan.
Ito, mabolo.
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 Mabolo. Ito tayo. Dami saging ah. Dami saging ngayon.
Araw ng palengke ngayon.
Araw ng palengke nila.
Maghanap tayo ng ano, mabibili.
Oo. Marami mga gulay Baguio. Mangga, ayun oh.
Pakwan, 50, tsaka 40.
20.
Yellow, 50. Yung pula, 40. Pwede.
Mukhang dito na ako bibili ng tuyo kung may tuyo dito.
Ah.
Tuyo dito. May seedlings. Seedlings. Hello kuya.
Yung mga kapatid natin dito.
Saan? Kamote. Kamote no.
Yung kawayan.
Hanap tayo ng ano. Tayo sa dulo, ma'am. Ano ba mayroon doon? Damitan, mga damitan. Mayroon pa doon eh. Ah, wala na silang mga nakalatag doon. Wala na, ma'am. Ay, hindi, mayroon pa. Tignan natin. Tignan natin doon sa dulo kung mayroon pang mga nakalatag. Pero parang wala na. Ah, meron pa. Meron pa. Ah, stop. Wala na, doon na sila sa taas. Parts ng motor. Parts ng motor. Ito, likod to. Isdaan to, isdaan. Pwede yan. Doon tayo. Mabibili natin. Kasu. Kala. Dami isda. Dami. Morning po.
Bagoong isdang 1.5 liter.
Saan?
Ay,
Meron pa ako sa bahay. Ha?
Matambaka, 240.
240, mga tumatambak.
120 kalahati eh.
Ah, tingnan tayo doon. Tuna. May tuna pa rin dito, mga kaibigan. Magkano daw? How much, oh? Doon tayo kay nanay.
Ito mala to. Piprito ka, di ba? Piprito mo yung ano, dalagang bukid. Kapartner.
Kalahati, 100.
Dami na yun, ay. Ano lang, 1/4 lang na bagay, di ba?
50.
Sige, bigyan mo lang ako. Makatikim lang kami. Meron ka ba dyan? Ay, hawak mo. Ay, yung tuna lang sa kanya. Kabila.
Salamat, Nay!
Akin na. Magkano? 200 daw galunggong. Ano ba? Bumaba may galunggong?
Kaya 150 lang
Bumaba. Bumaba galunggong. Dito.
Ah?
Yan, 150 isang kilo.
Pang-pangat-pangat.
Pangat, kalahati. Madam, thank you.
Sa inyo?
Tilapia. Ice candy.
Mura yun.
Ah, karne baboy. Ano yan? Ano yan?
Yung iniisip ko ilagay kay mama na lang.
Sa inyo, madam?
Para hindi nalalanta.
Hindi na, yun na lang. Doon na lang. Ay, nahulog. <laughs> Natanggal. Doon na. Ano na yan, ma'am? Karne yan. Karne. Tignan mo. Karne section na eh.
Baka may kambing.
Wala. Karne section.
Longganisa.
Isa pa tayo dito, tapos labas na tayo. Ah, may kainan silang bago. Ito.
Wala pa rin.
Hito, hito, hito. Eh no, mayroon na sila nito. Dati wala to eh. Ngayon meron na. Kainan pala yung ginagawa. Ayos naman. Ayos naman. Balik tayo dun sa ano.
Nila.
Ano yun? Hindi ko alam. Baka siomay-siomay.
Maraming tao.
Oo. Burger. Mga pinupuntahan nila.
Kaya pinupuntahan nila.
Baho. Burger. Tacos. Palabok. Ah, merienda. Palabok nga.
So, masarap ba? Masarap siguro.
Hindi, maganda lang yung tindera. Hindi, joke lang.
Huwag naman.
Joke lang po. Joke lang, joke lang.
<laughs> Doon tayo.
Hindi, ikutin pa natin yung isda dito eh. Yung kanan, hindi ko nahagip eh. Ito, oh. May Yakult pa rin talaga, hindi mawawala. Hito. Ang dami pa rin. Ang daming tao. Dami namimili. Ang dami. Dami tao eh. Ang pusit eh. Dami pa rin. Bisugo maliliit. Yes.
Sir, batong baka. Ah, sir.
Kano ito eh?
150 lang, sir, isang kilo.
150.
Ito, sir, 120 kalahati. 150 isang kilo sa kwan, puro.
Toron, hindi ko kilala. Hindi na matinik to, di ba?
Matinik yan, sir.
Matinik. Ay, banak. Ay, hindi banak. Iba pala yun.
Ayan, sir, mataan. 120 kalahati.
Ito yung ano, di ba? Ginagawang tinapa.
Yes, sir. Ginagawa. 150 po isang kilo.
Aligasin.
Parang ganun. Oo. Okay. Kuha ka ba nun? Hindi na.
Ikaw.
Maliit na isda.
Ha?
Yun. Kalahati lang ito. Meron ka na nito?
Galunggong mo.
Ah, okay. Kalahati lang, te. Eh, ano ko lang, eh, papaksiw ko lang. Hawak na. Sabi sugo, ma.
120 kalahati din, sir.
Kahit 100 na lang.
Oh, 100 na lang daw, sir, doon. Kalahati.
<laughs>
O, wala na. Nakahabol pa tayo sa pa-discount ni nanay.
Habol pa. Dito na ako. Okay na ako dito.
Ah, ma'am, 75. 25 ang sukli.
Tuna.
Thank you po.
Kunin mo kay nanay. Ate ka na, thank you.
Thank you.
Galunggong ka na lang kay nanay.
Kano galunggong, Nay? Ah, 150. Ah, kasi mas maliliit to.
Maliit ka. Thank you, nanay. Balikan mo yung dulo. Oh, doon na sa ano, Subic.
Magkano kaya doon?
Mas mababa yun.
Sigurado ka? <laughs>
Oo. Dito tayo. Sibuyas. Ay, pasoy. Pasoy yun. Ay, kamatis.
Wala pa.
Ah.
Manika.
Suka basi. Suka basi. Hindi ko siya kilala.
Hindi, yan yung binibili natin doon sa ano, sa San Antonio.
Sa... Oo.
Yung basi.
Baba na tayo, baba tayo, ma'am. Ay. Tuyo. Sarap. Ayun, daing, daing. Dito tayo. Medyo masikip sa taas eh.
Hindi sila lahat sa
Doon sa bungad mayroon dun eh. Mababa lang. Ayan na lang mababa. Ano? Ah, sakto lang. Tuyo. 71 port ang tuyo ng nanay. Ganda. Hanap tayo ng maganda-gandang bentahe.
Ayun o. 10 kalahati. 20 kilo yung kamatis. Eh si Inday namimili na. Magkano kaya ang ano? <clears throat> Magkano kaya ang palaya?
Dalawang malaki na yun.
Malaki eh.
100.
Malaki po yan, Nay. Nay, per kilo po sa loob, Nay. 80. Kami tinutumbok na lang po namin. Maging pera lang.
100 tumpok ng broccoli.
Same lang.
Ha?
Same lang.
Okay. Ano to? Ano yan, Nay? Ah, melon! Oh.
Yeah.
Oh, kaya ano kayo hindi ko nakilala. Muntik ko mapagkamalang malapit sa upo. <laughs>
Ito yung tanim dito.
Tanim niyo, no?
Pero masarap siya.
Oo nga, bango. Oh. Melon.
Tingin niyo, sir. Bumili kayo. Yan gatas yan.
Ayaw ni Mrs. Salamat. Tara kami. Hello po.
Yakal po.
Hydro. Hydro.
Opo, hydroponic po.
Ayos yan.
Konti na lang po, madam.
Ubus na lang. Tanim nyo, ikaw mismo.
Opo.
Let's go. We're good.
Fresh na fresh po.
Thank you po, madam. Bye-bye. Okay na kami. Woo! Init. Grabe. At ayun, dyan na magtatapos mga kagala ang pag-ikot natin dito sa San Narciso. Hirap lang, daming tao pa rin. Araw ng palengke nila tuwing Linggo.
Siyempre, nakabili na naman kami ng 20 kamatis.
Ano yan?
<laughs>
20. Kaya pala sabi nung sa taas, hindi, doon na lang kayo sa baba. Ah, hindi, joke lang. Eh, syempre po, namimili rin kami. Eh, ano, nagtatanong kami ng presyo. Kasi magkano presyo masusubik niyan?
Kasi sa ano tayo bumili nung huli, sa Olongapo tayo namili nun eh.
Maglalaro ng 15 pesos. Oo nga. Mababa pa rin ang presyo ng kamatis.
Oh.
Kaya naghahanap kami.
Iba kasi doble, 40. Kaya nag-try lang naman kami tumingin ng mas mababa doon.
Ayun. Pero yun nga, na-score kami ng ano to?
20 pesos.
Arosep. Arosep tsaka itong ano, isdang maliliit.
Tapos, Gulyasan na maliit.
Papangat ko. Ayun na yung ano mo. Yung kantos.
Tapos, na rin sila mayor doon sa kantos tayo.
Kanto mo. Sila Vice. Hindi, ano yan, buko.
Ah, buko pala.
Ito, kayabe. Ayun o.
Hi, Nay.
Hello po.
Hello po.
Magkano na, Nay?
25 po.
Papakin nyo daw eh.
Ah, papapakin. Sige po, tikman niyo po. Ay, hello kagawa.
Dalawa.
Okay, walay tayo ng plastic na lang.
Ay, mananalig lang.
Para
Pagsamahin mo na.
<laughs> Manalig lang. <laughs> Opo. <laughs>
hindi kami makaano kasi hindi kami botante rito eh. Kaya hindi kami maka... Susuki kasi kami botante.
Ah, tubig po. <laughs>
Kaya hindi kami maka ano kay Kala Mayor eh.
Ayun eh. Oh.
Ako si Mayor nga.
Hindi rin naman kami nakakaboto.
Oh, bayaran mo na.
<laughs> Uy! Eh. <laughs>
<laughs> Bayaran mo. Hawakan mo.
Hindi kayo. Yeah. Yan ang kanto fried chicken ni Nan ate.
Ah, fried chicken po ng San Narciso, Zambales po.
Oh, 25 each.
<laughs> Thank you po.
Salamat! Okay. Bulsa ko na to.
Ano gusto mo yan? Akin yan eh.
Pagkalimutan. <laughs>
<laughs> Okay, thank you!
Okay.
Sige po.
Thank you po, madam.
Thank you po.
Tayo. Doon tayo sa likod dadaan.
<laughs> Ha, simbahan. Tayo sa simbahan.
Hawakan mo.
Ayan. Pabalik na kami sa sasakyan. Ayun. Ayan. Campaign season na nga pala, no?
Wala pang ano no, wala pang 1,000 inabot sa lahat ng bayan na pinuntahan natin.
Wala pa. Oo. Wala pa ba? Wala pa.
Kaya mukhang close. Mga ganun.
Oo, wala pa kasi.
Kwentuhan mo sila habang naglalakad. Ikaw muna mag-vlog.
Ayun. <laughs>
Parang practice ka na.
So, practice saan? Ayun, naglalakad kami. Papunta sa, pabalik sa sasakyan.
Pabalik. Kaya talaga dito sa ano eh, sa San Narciso.
Oo.
Nakakatuwa.
Nakakatuwa talaga mamalengke rito, lalo na pag araw ng palengke. Kasi marami kang makikitang mga native, organic na mga tanim.
Ayun lang, wala lang kami talagang malaking budget sa pampalengke namin. Kaya
Oo, tsaka ano, nakapalengke na kasi kami nung nakaraang araw. Kaya yung binibili na lang namin dito ngayon, yung mga na-miss out namin. Tapos ayun nga, para makita rin namin yung presyo, mga presyo ng mga bilihin. Ayun, mare-recommend ko talaga kung bigas ang hanap nyo, Botolan ang mura ngayon. Tapos, mga gulay dito, maganda bumili rito sa San Narciso. Yung mga lokal na gulay. Pero walang masyadong gulay Baguio dito. Ayan. Ayan, so, pasok na ako sa sasakyan. Kasi, para matikman ko na yung fried chicken. <laughs> Ang bango kasi talaga, sa totoo lang. Pag nandito kayo, maamoy nyo. Ayan. Oh God. <laughs>
pagod.
Dami kong energy kasi ang aga ko nakatulog kagabi. Naantok kasi ako. Tapos ginising niya lang ako mga alas 5 yun, 5:30, no? Yun. Tapos ang init ngayon, medyo maalinsangan.
Ikaw na mag-exit.
Maalinsangan ngayon talaga. Kaya yung mga marami tayong long weekend ngayon. Bakasyon. Alam ko yung mga taga Maynila dito pupunta. Yan. So, kaya nagbibigay rin kami ng mga tips kapag ka yung mga pwede nyong iuwi galing dito. Ayan. So, yung mga mangga, alam namin yun ang punteriya nyo dito. Ang mga prices talaga, 60 hanggang 120. Yun. Depende sa pikong-piko ba, mani ba, kung kalabaw. Mura yung ano, yung pang-shake, yun, kasi 60 lang yun. Yung mga tipong hindi mo na siya pwedeng itago ng matagal. Yun, yung mga pang ano yun, yung mga pang Mango Graham, yun. Tapos bigas, 33 pesos per kilo. Mga local yun. Yun ang pinakamurang nakita namin ngayon. So, yun. Kain muna kaming Kanto Fried Chicken.
Gandang buhay mga kagala. Where dito na po magtatapos yung ano namin. Kanto. Kanto fried chicken daw siya. So, driving na po tayo pabalik na Subic, Zambales sa hometown namin. At doon kami magpapahinga. So, I think all goods naman ang pag-iikot natin. Pagpasensyahan nyo na ulit ang aking pagbibideo at talagang medyo hindi pa rin talaga ganun kataas yung kumpiyansa. Dahil syempre, iniiwasan pa rin natin yung mga ano, yung masabi. Pero sanay naman na yung mga tao. Dito sa San Narciso, puro mga turista. Napansin ko yun na mamimili ng mga isda. No? Tuna ang medyo marami. Ay hindi, I mean meron. Kasi simula sa Botolan, meron sila. Tapos dito sa may tag nito, Cabangan meron din. Mababa ang presyo sa Cabangan.
Presyo lang.
Dito sa ano, hindi ko na tanong, 350 ba?
350.
O, parehas din sila ng presyo ng ano, ng Cabangan. So okay naman. Di na kami dumaan ng San Felipe. Papalamig pa ako doon, dito. Sa susunod na lang po, ano kami doon. Ayun. Salamat po muli mga kagala. Marami po sa pagsubaybay sa amin. Patuloy niyo po kami pagtangkilikin. God bless po. Ingat po kayo lahat. Shout po sa inyo lahat ng OFWs natin, mga taga <laughs> may kumakain, mga taga San Narciso. So, salamat.
Ang sarap.
Hanggang sa muli. Bye!